Sisilipin na ngayong Mayo ang kasalukuyang minimum wage sa ilang rehiyon ayon sa Department of Labor and Employment. Kasabay nito, muling lumalakas ang sigaw ng mga manggagawa. Taasan naman daw sana ang arawang sahod nila para makasabay sila sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin at serbisyo. Si Cresilyn Catarong sa balita.
Sa gitna ng panibagong sigaw para sa aumento, iginiit ng DOLE na ang kapangyarihang magpasa ng panukalang ₱200 dagdag sahod ay nasa Kongreso. Sabi ni DOLE Bureau of Local Employment Officer in Charge Assistant Secretary Patrick Patriwirawan Jr. na bagamat wala sa kanilang kamay ang pagpapasya, nakahanda ang ahensya na ipatupad ang anumang batas na lalagdaan ng Pangulo kaugnay ng legislated wage hike.
Atin pong ibinibigay ang desisyon na ito sa Kongreso po, no, kung sila po ay magrerekomenda na magkaroon po ng legislated wage increase at kung ito po ay aaprubahan ng ating Pangulo, ang kagawaran po ay handa pong iimplementa itong legislation po na ito.
Kasabay nito, inihayag din ng opisyal na sisimulan na ngayong Mayo ang pag-review ng wage rates ng mga Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Bahagi ng proseso ang konsultasyon sa mga kinatawan mula sa sektor ng paggawa, mga employer at iba pang ahensya ng pamahalaan. Samantala, ipinahayag ng opisyal na mayroong 69 job fair sites ang DOLE sa buong bansa, kasabay ng pagdiriwang ng Labor Day nitong araw ng Huwebes, Mayo 1. Ayon sa DOLE, makikita sa mga social media page ng kanilang mga regional office ang detalye ng mga job fair. Batay sa datos ng ahensya, nasa mahigit 250,000 bakanteng trabaho ang naitala mula sa 2,500 participating employers. Pinakamaraming hiring ang mga industriya ng manufacturing, retail, business process outsourcing, accommodation and food service, at financial and insurance activities.
Meron po tayong vacancies sa production operators na nasa 34,000, sales clerk or sales assistants na nasa 31,000, call center representatives 18,200, service crews na nasa 12,200, at microfinance officer na nasa 9,700.
Bukod sa local employment, nakapagtala ang DOLE ng 46,000 bakanteng posisyon para sa overseas employment, habang mahigit 200,000 naman ang para sa lokal. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.